Tama ng kagilak! Oh, tama ng kagilak. Okay, kato siya, guys. Ang kuan adto ato to siyang ibagsak. Ibagsak presyo na to. To. Matagbaw man sa tag-ukay aning perting daghana kayo kuan eh. Okay. So kato siya, guys, akong i-down, akong ibagsak ang down payment. Kadaghan kay pangutana. Ibagsak na ko ang down payment atong 5 in 1 nga extreme. Nga kusog-kusog ito siya, guys. Kusog to ha, di isod to siya gamay. Kusog. Ibagsak na ko into 4,500 na lang ang down payment. Saan ba kayo? Go na! Karon rani nahitabo, guys, kay birthday sa akong anak coming. Mag parang pasalamat sale na ko ni kay another year na naman gihatag sa akong anak, di ba? As in good health. Mura man ang atong gusto sa ato ang mga anak as inahan. Okay, labi nang nata sa layo. So ha, mangutana na po dahin mo, mami nga ni nga ni. Okay. Tubago na nako na tanan para wa na mo daghan pangutana pa. Mangutana lang mo nganong gwapa ko. Ah, charot. <laughs> Pilon gid no. Murag ko gwapa. Ah, sige. Ito. Yes, Adidas, charot. Adidas, charot. <laughs> Okay, for today's content, guys, continuation niya nga ako ang pag-vlog about sa ako ang mga unit. Kay para maisa ra nako, okay? Ayaw ninyo sayangi akong oras sa sige pangutana, how much, ma'am? Asa location, ma'am? Okay, directly na ni siya. Ayaw niyo sayangi akong beauty kay magsisisi kayo. Ay! <laughs> Kakiat. Okay, for today's content, guys, ang akong reflect sa inyo kadtong sounds nga 5 in 1. Kay daghan ka ito siya, daghan gid kayo ang comments nga halos di na nako maapas pag-reply. Okay, katong extreme nga 5 in 1. Okay, nganong 5 in 1 siya, ma'am? Tungod kay naa say isa ka amplifier ug naa din siya upat ka speakers. Munang gitawag nga 5 in 1. So kadto kay grabe man to kadaghan gid nga comments, kaya akong giingon nga ako na lang giingon sa supplier nga buhatan na lang nako ni siya content para mas madali ang ako ang pag-reply ninyo. Para di masayang ang akong oras. Ayaw lagi kog sayangi kay lami biya ko. Ay! <laughs> Kiat lang agi. <laughs> Yes, lami ko. Ay, ako nabunaw, ako ko bana. Di siyempre lami jud ko no. Char, charot lang. Ah, say. Okay, akan pang-check diri guys ha. Gipang-check na ako ang mga ano, mga prices sa supplier nga ako pa gyud siyang ibaba. Saan pa kayo? Hmm? Okay. So, ang down payment atong 5 in 1. 5 in 1 nga sounds. Daghan man gud kay interested sa sounds. Mahilig gud mo sounds, no? Mahilig jud mo sounds, no? Lami man gud kung nice sounds. Eh, lami ang nice background ba? <laughs> Kakiat, kagilok, day. <laughs> Yun ha, ang down payment sobrang baba, 4,900, 4,500 na lang. And then, mangutana na sad mo, "Ma'am, pilay monthly?" Hi!
Sige lang pangutana, di mapalit. Pa-deliver ha. Katong mangutana, make it sure nga magpa-deliver mo. Okay? Ang monthly, nagdepende sa option nga inyong pilion. Naa siya'y option. Okay? Sa katong sure buyer, automatic na dayon. Katong wala pa'y mga kwarta, wala pa'y plano niya, magsige ra mo pangutana. Ayaw lang sa mo pag-inbox. Ha? Kay para di masayang ang atong beauty. Ayaw sayangi atong beauty. Kay beauty is <laughs> joke lang. Okay ha? Kaya ang atong oras man god is limited. So ayaw sayangi kung wala pa kay plano mo palit, ayaw lang sa pagsinamok-samok, free lang sa pag-watch sa akong video. Okay, kay karon nga time magperme jud ko og bagsak ang ako ang presyo. Bagsak presyo ha. Bagsak presyo. Okay, area ma'am kung asa. Prioritize ni ang akong area. Area sa Cagayan de Oro, area sa Bukidnon, area sa Gingoog. Kana dinha kung maagian ang inyong area, kana pwede mo sa ako ang promo. Okay? Promo ha, promo, promo. I-promo na ako ang akong dagway. For sale akong dagway. <laughs> Okay, that's it guys about atong 5 in 1 nga sounds.